So ayan guys, for today's video, uh, dito nga kami ngayon sa ano, mapunta kami dito sa sa bundok.
Ano kami sa tubig?
Punta namin dito yung alaga namin na baboy. Kasi
Ano, ano, ano? So, ano to?
ayan. Bali ito nga pala guys yung ano, yung aming nilalakaran talaga medyo matirik. So ayan guys. Ito. Yan. Bali bago namin yung puntahan yung ano, yung alaga namin ito.
Malayo, malayo pa na yung banded.
Malayo, malayo pa to.
Ayun na, tubig.
So
Ano to?
ayan guys.
Hindi mo na kadi. Hindi mo na rin.
Bali punta namin yun. So ayan guys. So ayan guys, ito nga pala guys yung daanan namin, no. Mula dun sa taas, pababa kami. So para punta namin yung alaga namin dito sa aming lupain. Joke lang, hindi namin yung lupa. Bali, makita nyo dyan yung ano, lugar na yan, sa amin na yan. Ayan guys. Pupuntahan lang namin yung ano, yung, yung alaga namin dyan kasi medyo malaki-laki na rin yun eh. Kaya kailangan namin punta na yun. Baka siya shorten, pwede na i-harvest. So ayan, punta namin yan. So ito guys yung ano, lugar na ano, dinadaanan namin. Ayan. Bale ito nga pala helmet ay hindi ko to iniwan doon kasi baka mawala. May, meron pa kasi doon eh. Wala, wala, wala nagbabantay. So ayan guys. Oh. First time ko to pumunta. So sumama dito. First time ko to. So subukan natin kung maganda rito. So ayan guys, yung ano, yung kapatid ko. Ayan. Bali dalawa lang kami dito. Sumama kami. Sumama lang ako dito. So ayan. So ayan guys. Bali akyat kami ngayon. So itong daanan para makarating kami doon sa ano, lugar na pinupuntahan talaga namin.
Ay, nakita ko yan sa pwede.
So ayan.
So ayan guys, oh, tirik talaga. Ah, nasa payag. So ayan guys, may may bahay dito.
Ano dapat ba dyan eh?
Lit lang.
Dua. Tulo. Hanggang tulo pa dyan. Ano yung di sa bako yan dyan, hanggang dyan.
Gano'n pa pag hindi pag ano, paghanap buhay.
Ha?
Ay, hindi ba deliver ini para yun.
Bakit?
Ito pala guys yung mga kamote. Woo! Woo! Kasi inadaga. Woo! May, may, may tao dyan.
Ito yung ito, yung kalau ito yung akin ito. Ah, ya, ito yung ano.
So ito guys.
Yung talaga na.
Sayang iso, grabe ito. Taas yun.
Nag-ay, makatalahin. Oo, tapos kasi umalaga kami na tapos ka ano, tapos kang pintura sa susugon.
So ito pala guys yung ano, iwanan ng lugar.
Ah. Nagdigdi ka mo sa Sabado, nagbalik man sana.
Nakatuwa na kasi tumuko. Ito.
Ako nagdigdi ka mo sa Sabado.
Ay, ito. Ano ito?
Ano ito sa?
Sumaya si may gawin si
Pag minulog kami dito ang alaga namin, malaki na yon. So ito.
sa ito tanong sa iyo.
So yan guys, malayo pala yung aming pinupuntahan na ano, na alaga. May alaga kami dito, marami. Hanapin lang. Ano yan?
Ano?
Ano yan, buko?
Ano pinakain sa lang.
So ito nga pala guys yung buko. Yan o. Yan. Laki na. Ha? Wow. So yan guys, buko kami ngayon sa Bagwang. Yung shell. Sa sapa. Meron dito eh. Pero bago yan, Ito muna. Ito, ilagay ko muna itong ano. So ito guys, yung sapa.
Sa lang.
Ayan.
Ako,
Ayan.
hmm. Wala ko sa sa dalan. Ako sa lang sa
Buko na lang. Buko.
Ano sa batag yun? Yan. Ano po ninyo?
Ano yan, pagkan?
Hindi.
Ano?
Limatok. Ano sa mga sa ito? Hindi alam dyan, ano mo, alawas mo.
Pang anuan?
Hmm.
Pang ano yan?
Ha?
Pang anuan?
Kan, ito ko mo. Limatok ini.
So ayan guys.
Hmm. Hmm.
Ito yung nahuli namin.
Hmm.
Saan nakuha yan?
Sa mga bati.
Sa bado. Yan, sa bado ko.
Hmm. Ito, ito, basta kaya kaya talingan.
Hata.
Ano, kaya talingan.
Yan sa lawas mo, go.
Ano?
Yan o.
Ano ka mawala nun?
Ano?
Paano ka kilimatok?
So ayan guys.
Hmm.
Alimato.
Ikaw.
Nga.
Hmm. Ano ang pantalon pa nun?
Sa bado yan nagano, sa payo ko.
Hmm. Kaya ko kaya pantalon. Paano ka limatok? Hmm.
Nabuhay sa lawas niya tao dahil man.
Ano talaga ka naman? Ako ba yung tapo? Nakakala ni P R ka ko
Guys, balang nakuha na namin yung alimatok pala. Yun ang aming nakukuha dito sa bundok na to. Ang dami sa katawan ko eh. Kala ko kung anong ano, gumagapang. Ito sa damit pala yung pumapasok sa damit eh. Sa damit guys, ano siya. Dumidikit eh. Hindi siya natanggal. Yung sa takin. Kala ko kasi ano eh. So yun. So ayan guys, dito na pala ako ngayon sa sapa. Kuha ko ng ano. Kukuha ko ngayon ng tabagwang. So ayan guys, tabagwang. So dito, marami rin tabagwang dito eh. Hanap tayo ng tabagwang. Ito. Ayan guys.
Ito. Medyo maliit pa siya guys, maliit. Tapos, so ayan guys, pabalik na pala kami ngayon. Ito yung nakuha namin. Ito.
Nakuha ako.
<laughs> Pagko sa
Boko.
ko, tapos
Limatok.
<laughs> ayan, nakuha namin dito sa bundok na to.
Napakan. Hindi siya matahagap sa kalmen.
Si Mark,
Pagkapang mo nila, ikaw na ba ako? Hindi mo nakakuha, yun ang babawan.
hindi babaw na yan.
Babawan. Ano, palag.
So ayan guys, so, so ito guys, pakita kami ngayon.
Maraming limatok.
So ayan, sobrang taas, meron dito.
Limatok guys. Wala sa balik ang limatok.
<laughs> So ayan, ito ga.
Tigas ang limatok ang balag ko.
<laughs>
Nagagawa ko yung balag ko sa limatok.
So ayan,
Ay, ito, ito.
ayan guys, so pagkita talaga to eh.
Salamat sa wakas. Nakaos na kawin na.
So yun. So
Mapapasi man kaya ito
so ayan guys.
balik na siya.
Ano yan, mama sa pala? Kumakamat yung na.
Oo.
Baraka.
Hindi pala ito. Hindi, dalitagan dito tarong dito.
Yung ano nila kami.
Hindi nga na nag ano dyan. Na tanggap ng ano. Ay naman.
Pero sa motor nindo.
Saro. Ang kasarang kaming duwa.
So ito guys. Lapit na kami ngayon. At pauwi na rin kami kasi wala kami ngayon nakuha ang ano, alaga na urig. Ha? So ito. Lapit na kami ngayon. So ito guys. Lapit na.
Uy, hindi ko sa ay, atak ko na.
Ayan. Uh, malayo pala. Grabe oh. Matirik.
Ito, ito sa
So yan guys, matirik yan oh. Hirap pala umakyat dito. So ayan, malapit na. Kunting tiis na lang. So ito guys.
mata. Bawal pa.
Ito. Lapit ng kalsada.
Ay, ito to. Uy, ito pa.
So ito na. Ay, nako. So ito na pala guys yung ano, yung motor namin.
Ito, ito, ito.
Ayan na.
Ito lapit mo sa ano, yutan. Kung di mo sa mata, eh, ilang ilang mo sa back.
So ito guys yung service namin. So andito na nga pala kami. Matirik pala yun. Mahirap, mahirap pala mag ano, maghanap ng alaga. So well guys, pabalik kami ngayon. Pabalik kami ngayon. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat guys sa inyong panood.